Doktor Jose Rizal, may nais ka bang sabihin bago ka mamaalam sa inyong pinakamamahal na bayan?
Consummatum est. Sa bawat pahina ng aking buhay, pinili kong ialay ang talino at panulat para sa inang bayan. Isinulat ko ang mga kirot ng aking mga kababayan upang buksan ang kanilang mga mata sa katotohanan. Isinakripisyo ko maging ang aking sarili, alang-alang sa pagbangon ng sambayanan.
Akala nyo ba ang kapangyarihan ay nasa inyo? Sino ba kayo?
Doña Teodora! Kaunting iri pa!
Diyos ko po!
Nakikita ko ng ulo ng sanggol!
Diyos ko po, hindi ko na kaya!
Lumaban ka, Doña. Kay lusog ng iyong ikapitong anak, Doña Teodora.
Siyang tunay.
Ano ang iyong ipapangalan sa kanya, Doña Teodora?
Jose. Jose ang ingangalan ko sa kanya.
Liwanag sa dilim. Whoa, whoa,
Manong? Manong! Ina, nakauwi na si Manong galing Hong Kong.
Pepe! Ako ay nagagalak at ikaw ay nagbalik sa ating bayan ng ligtas, Pepe. At Trinidad, kumuha ka nga ng kubyertos at plato para sa iyong manong. Pepe, ikaw ay umupo dito. Sakto at manananghalian tayo.
Ina, nasaan si Ama at ang iba?
Ang iyong ama ay kasama si Tio Alberto roon sa Los Baños at may inaasikasong papeles lamang. Habang si Saturnina ay nasa Cabuyao kasama si Manuel. Ang iyong manong Paciano, may pinuntahan lamang. Si Sisa, kasama niya si Manuel. Ibigay mo nga yan kay Trinidad mamaya.
Nagpadala pala siya ng liham. Sabi niya doon sa liham ay pupunta sila dito pagka fiesta. Ang iyong manang Lucia ay nasa simbahan pa rin. Patuloy na sumasamo sa mga prayle na kilalanin ang pagpanaw ng kanyang asawa. Si Maria naman ay nasa Biñan, masayang namumuhay kay kasama ng kanyang mga anak sa kanyang asawa.
Nais ko sanang humingi ng paumanhin kay Manang Lucia sa nangyari kay Manong Mariano, lalo na't alam kong ako ang dahilan kung bakit hindi kinikilala ng mga praile ang mga labi nito.
Wala kang kasalanan, anak. Ngunit naway, sa susunod ay huwag ka magpadalos-dalos sa iyong mga desisyon at ginagawa.
Manong, kamusta ang iyong paglalakbay?
Maayos naman training. Marami akong natutunan at mga bagong nakilalang kaibigan.
O siya, tayo ay magpasalamat na sa biyayang nasa ating hapagkainan. Soledad, pangunahan mo ang pagdadasal.
En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Bendecinos, Señor, y bendez, que de tu generosidad vamos a tomar. Por Cristo nuestro Señor. Amén.
Kain na kayo, mga anak.
Jose.
Totoo nga ang sabi ni Ina, ikaw ay nagbalik na galing Hong Kong.
Manong, ikaw pala.
Pepe, matagal na rin mula nang mawala si Concha. Parang kahapon lang, palagi siyang nakasunod sa'yo.
Oo, Manong. Ang hindi ko makalimutan sa kanya ay yung kanyang mapupungay ng mga mata. Napuno palagi ng saya.
At si Epia, ang ating kapatid na nawalay sa panganganak. Minsan ay ako'y nangungulila sa kanya.
Kahit ako may ganun din ang nadarama, ni hindi ko man lamang siya naabutang buhay.
Sabihin mo nga sa akin, Pepe, ano ang iyong balak ngayong ikay nagbalik na?
Manong, itatatag ko ang La Liga Filipina. Isang samahan para sa pagkakaisa ng mga Pilipino. Hindi tayo gagamit ng dahas, kundi ang pagkakaisa, tulungan at edukasyon.
Alam mong mahigpit ang mga Kastila at praile sa iyo. Huwag mong kakalimutan na ika'y kanilang minamanmanan.
Alam ko, Manong, salamat sa paalala. Ngunit kung hindi natin sisimulan ngayon, kailan pa?
Malugod ko kayong tinatanggap dito sa aking bahay. Salamat sa pagtulong at paglalaan ng oras para sa mahalagang samahang itatatag natin.
Mga kababayan, narito tayo hindi para sa dahas, kundi para sa pagkakaisa at kaunlaran ng ating bayan.
Jose, ano ba talaga ang layunin ng samahang ito?
Ang La Liga Filipina ay samahan ng bawat Pilipino, mayaman man o mahirap. Tutulungan natin ang mga dukha at may sakit. Palalaganapin natin ang edukasyon at kabuhayan at ipaglalaban natin ang karapatan ng bawat isa sa mapayapang paraan.
Ngunit, may kaakibat ba itong panganib? Alam naman nating bantay sarado tayo ng mga Kastila.
Oo, may panganib. Ngunit kung hindi natin yan sisimulan ng pagkakaisa, sino pa ang gagawa nito? Ang bayan natin ay nalulugmok at kailangan ng pagbabago. Kung ako'y dakpin man, ang ideya ng La Liga ay hindi mapapatay. Mas malakas ang ating layunin kaysa sa takot.
Tama si Jose. Ang samahang ito ay magiging paraan upang magkaisa at magtulungan ang bawat Pilipino. Huwag tayong matakot. Bagkus ay tayo ay magtulungan.
Paano natin sisimulan ang La Liga, Jose?
Una, magsasagawa tayo ng pagtulong para sa mga miyembro at sa nangangailangan. Pangalawa, bubuo tayo ng sistema para sa edukasyon at palalakasin ang kabuhayan ng bawat pamilya. Pangatlo at panghuli, magtataguyod tayo ng mapayapang reforma para sa pamahalaan.
Tunay nga, Jose, nagpupuyos ang puso mo para sa bayan.
Señor Gobernador, La Liga Filipina ya ha comenzado oficialmente. Rizal ha reunido a varios hombres y su influencia podría causar problemas. Su libro, Noli Me Tangere, sigue cuestionando nuestra autoridad y enseñando ideas peligrosas.
Sí, lo sé. Pero, ¿cree usted que es suficiente razón para actuar de inmediato?
Señor, no podemos esperar, aunque no incite directamente la violencia. Su influencia ya es un peligro para el orden y la paz. Debemos arrestarlo antes de que su poder crezca más, que lo lleven a Fort Santiago sin demora.
Está bien, que se haga así. Mejor prevenir que lamentar.
Muy bien, señor.
Mahal kong ina, ako'y nahuli kahapon sa Tondo at dinala sa Dapitan. Huwag kayong mag-alala sapagkat hindi ko kasama si Manong Paciano nang ako'y madakip. Ngunit ako'y nangangamba sa kanyang kaligtasan. Ang selda kung saan ako'y panandaliang kinulong ay malamig at tahimik, puno ng pangamba at pagninilay. Ngunit sa kabila ng lahat, iniisip ko kayo at ang ating pamilya, at higit sa lahat, ang ating minamahal na bayan. Dito ko nakikita ang dahilan kung bakit dapat ipaglaban ang katarungan at karapatan ng mga Pilipino. Ina ko, kahit ako'y nakakulong, nananatiling malaya ang aking isip at puso. Dalhin ninyo sa inyong puso ang aking pagmamahal. Naway maging matatag kayo at manatiling may pag-asa sa bawat araw. Dinala nila ako sa malayong dapitan bilang parusa sa aking mga ideya at pagtatag ng La Liga Filipina. Bagaman itinapon, hindi ako nawalan ng pag-asa. Nang makita ko ang payak, ngunit masiglang pamayanan, pinili kong tumulong sa aking paraan sa panggagamot at pagtuturo.
Magandang araw, Ginoong Jose Rizal. Kami po ay galing pa sa malayong nayon upang ipapasuri sana ang aking mga mata kung may pag-asa pa pong makakita. Rinig ko po na kayo ay bihasa sa larangan ng medisina.
Ah, magandang umaga sa inyo, Ginoo, at sa iyo, Binibining.
Josephine po, Ginoo.
May pag-asa po bang luminaw ang paningin ng aking ama, Ginoo?
Ang mata ng iyong ama ay may kalabuan na, subalit meron pang pag-asang siya'y makakita. Pero sa ngayon ay hindi ko pa masasabi sapagkat kailangan pa natin itong suriin ng maigi.
Kung ganoon po, Ginoo, kami ay magbabalik sa susunod na linggo. Maraming salamat po.
Tungalay kong harana para sa dalagang walang kasing ganda. Amoy rosas ang alimuyak kung nanaisin ng tadhanang mapanlinlang, di hahayaan mawala pa tong liham na umaasang mata mong makabasa. Handang gawin lahat, maging pamilya'y iligawan. Ngayon lang nakadama ng wagas na pagkamangha. Hiling ko lang naman na tayo na sanang dalawa, ang siyang huli at ang umpisa. Papatunayan ang unang pag-ibig ay di mawawala.
Doktor Jose Rizal, ikaw ay dinala rito upang sagutin ang mga paratang ng rebelyon at sedisyon. Ikaw ba'y aamin na ikaw ang nag-udyok ng pag-alsa laban sa gobyerno Espanyol?
Hindi ko kailanman nagturong paghihimagsik. Ang aking sandata ay pluma, hindi tabak. Ako'y nagsusulat upang imulat ang bayan, hindi upang itulak sila sa dahas.
Hipokrito! Ang iyong mga aklat na Noli Me Tangere at El Filibusterismo ay puno ng lason laban sa simbahan at sa pamahalaan. Ang mga Indyo'y nag-aalsa dahil sa iyong mga likha.
Kung ang katotohanan ay tinuturing ninyong lason, hindi ko yun kasalanan. Ang tunay na lason ay ang pang-aapi at kalupitan na dinaranas ng aking mga kababayan.
Ikaw ay naakusahan rin ng pagtatag ng mga iligal na samahan. Hindi ba't ikaw ang nagtatag ng La Liga Filipina?
Oo, ngunit iyon ay para sa mapayapang pagbabago, hindi sa digmaan. Wala akong kinalaman sa Katipunan o anumang pag-aalsa.
Mentira! Ang iyong mga aklat at salita ay nagbunsod ng himagsikan. Hindi ka maaaring makaligtas. Dapat kang managot sa lahat.
Doktor Rizal, ang mga paratang ay malinaw. Ikaw ay nagkasala kahit hindi mo inaamin. At hindi natin maipapangako ang iyong kaligtasan. Handa ka ba sa resulta ng iyong pagsisinungaling at pagsalungat sa mga gobyerno Espanyol?
Kung kamatayan ang inihanda ninyo, ito'y malugod kong tatanggapin. Ngunit tatandaan ninyo na hindi ninyo makikitil ang nag-aalab na apoy sa puso ng mga Pilipinong nagnanais ng pagbabago sa sarili nitong bayan.
Tonto! Isa pang pang-aalipusta pa sa gobyerno at mararamdaman mo na ang wakas ng iyong kapalaran! Tara na, Fraile!
Bakit nga ba ako umabot sa ganito? Isa lamang akong Pilipino, nanindigan sa aking prinsipyo at hinangad ang katotohanan sa gitna ng kadiliman.
Doktor Jose Rizal, may nais ka bang sabihin bago ka mamaalam sa iyong pinakamamahal na bayan?
Hindi ko pinagsisisihan ang aking mga ginawa, mga bawat hakbang na aking tinahak ay ayon sa aking paninindigan. Hindi rin ako takot sa kamatayan, sapagkat alam kong naging tapat ako sa aking sarili. Sa aking huling hininga, dalangin ko lamang na manatili ang dangal at katotohanan. At ang aking pagkilos ay magsisilbing paalala na ang karangalan at paninindigan ay higit sa takot at kamatayan. Naway makamit na natin ang tunay na kalayaan ng mahal kong Pilipinas.
Akala nyo ba ang kapangyarihan ay nasa
Tawa! Turo-turo ah, turo-turo mo, turo mo. Tawa!
Nugaya magi. <laughs> Iyain ka naman, Rizal, oy!
Ito, ito, ka na nila.
Mga kababayan, ano to? Opinion?
Anay la.
Sige, okay.
Tapos ang tukon. Ay, pag...
Bagkus ay tayo ay magtulungan at magkaroon ng magandang layunin para sa ating samahan.
Go.
Doktor Jose Rizal, ikaw ay din... <laughs> Magandang araw, Ginoong Jose Rizal.
Lason ay ang pang-aapi at pagkalupitan ninyo na dinala.
Alam naman nating basa... Oh,
Hindi ba't ikaw ang nagtatag ng Iloilo?
Daddy's home.
Kung kamatayan ang hinanda ninyo, ito'y malugod kong tatanggapin.
Home for me. And now we do it.
Ngunit tandaan ninyo na hindi ninyo makikitil ang nag-aalab na apoy sa puso ng mga Pilipino na nagnanais ng pagbabago sa sarili nitong bayan.
Papagwapo, tangay. Daddy's home, home for me.
Jose, ano ba talaga ang layunin ng kasamahang ito? Samahan din. <laughs> Samahan.
Ay.
Jose, ano ba talaga?
Kamera nga.
Kung kamatayan ang inihanda ni Sir.
Dito ka.
Mga kababayan, narito tayo hindi para sa dahas, kundi para sa pagkakaisa.
Jose, ano ba talaga ang layunin ng
Okay.
Di ni picture day, video ni.
Kuya! Kuya!
Kuya, natanggal!
Ang ating layunin kaysa sa takot.
Kutob lang ada, takot.
Takot.
Tapos ako na mastorya ko eh.
Papagwapo daw. Uri pa gani nag-go.
Prepare ko nag-go. Ano ho bang problema?
Pepe! Go.
Ina, nakauwi na si Lalo.
Na hindi ninyo makikitil ang puso na nag-aalab secret.
Igo na ka. Uy.